So ito pala mga idol yung ating dalawang amplifier at saka isang cellphone. So mayroon tayong viewers na nagtatanong kung paano daw ang connection na ang kanyang source ay cellphone at saka dalawang amplifier. So shoutout pala sa isa nating viewers na si Idol Romnick Declaro. So ito lang mga gagawin natin mga idol. Katulad nito, ginagamit ko talaga dito mga idol, Y-splitter. Katulad nito mga idol, yan, female RCA at saka dual RCA na male, ano. Y-splitter po ito, ayan, dalawang Y-splitter ang kailangan natin dahil dalawang amplifier ang gagamitin natin. At saka dapat mga idol, mayroon din tayo nito, 3.5 to dual RCA. So ito yung i-output natin sa ating cellphone, ito naman yung i-input natin sa ating dalawang Y-splitter. Itong RCA jack natin na nanggagaling sa ating cellphone, i-input lang to natin sa ating Y-splitter. Ayan. Dalawang Y-splitter natin ang input dyan. So left and right channel lang ating source pumunta sa ating Y-splitter, kaya mayroon na siyang output na dalawa, ano. Ito yung input natin sa isa nating amplifier, left and right channel ng ating amplifier, mayroong source ng music. So halimbawa mga idol, itong isang amplifier natin, input lang natin to. Ayan. So ang isa naman nito, dito naman to input sa isa nating amplifier. So ang pinagkaiba naman kasi nito mga idol, once na pag gumagamit tayo ng Y-splitter, pag nag-volume tayo dito sa isa nating amplifier, hindi maapektuhan yung ating isang amplifier. So kanya-kanya po sila ng volume. Kung pwede natin napahinaan yung isa, pwede natin palakasan ang isa, hindi sila apektado yung dalawa. May kanya-kanya silang input na source ng music natin. Hindi katulad yung magla-line input tayo sa isa nating amplifier, apektado yung isa pag once na bumaba tayo ng volume. So ito lang mga idol ang gagamitin natin ng mga cord, ano? 3.5 to dual RCA. Dalawang Y-splitter. Ayan. Ito lang gagamitin natin. So makakapag-connect na tayo sa ating sound na pambahay lang din naman na gamit yung ating cellphone at saka dalawang amplifier.